Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating pong petsa ngayon pong April 15, 2025. At ayan mga idol, sa mga viewers natin, sa mga subscribers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa April. Ayan. 4 pa rin tayo dito. 15 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, simplify lang po muna natin sila. 0 plus 4 is 4, 1 plus 5 is 6, at 2 plus 5 is 7. Bandang gitna, ayan, 4 plus 6 is 10, at 6 plus 7 is 13. At sa bandang baba, 10 plus 13 is 23. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong 23. At yan po ang kapares nating numero. Dito pa rin po yan. Combine lang natin sila. Itong tatlong numero natin dito. 4 plus 6 plus 7 is 17. Yan naman po yung kapares po nating numero. Meron tayong 17. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede na po natin itong matayaan. 17, 23 or 23, 17. Ayan mga idol, okay na po yan. 2 digits nga rin po sila, 17 and 23. Kaya simplify muna natin bago natin isumada itong dalawang numero natin dito. Dito tayo sa 17, 1 plus 7 is 8. At sa 23, 2 plus 3 is 5. 8 at 5, yan po yung ating isusumada. Unahin natin ang 8, kukunin natin yung 17, sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede ang 35, sumada 35, 3 plus 5 is 8. At 26, sumada 26, 2 plus 6 is 8. At dito naman po sa 5, kunin natin yung 23, sumada 23, 2 plus 3 is 5. And then, pwede ang 14, sumada 14, 1 plus 4 is 5. At 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numerong pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong April 15. Yan, meron tayong 8, 17, 35, 26, 5, 23, 14, at 32. Yan, ganun pa rin, rumble lang po natin sila. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan lang po nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin yung 26, ayaw, 26 and 14, 26, 14, 17 and 32, 17, 32, at 23, At 8. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayong April 15. Ayan, meron tayong 26-14, 17-32 at 23-8. Ayan, mga sample lang naman po yan, pero kung nagustuhan nyo, pwedeng pwede po natin matayan din yung mga nakuha natin mga sample dito. Pwede naman kaya, pwede tayong magdagdag o makakuha ng mga ibang kombinasyon dito po sa mga naka-encircle po natin mga numero sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong April 15, 2025. Maraming maraming salamat po.